Fish on. Whew. Hindi pa tumalon eh. Hindi pa tumalon. Halika na. Come to Papa na. Hindi pa tumalon eh. Ayun, lapis. Puti. Puti, ayun oh.
Oh, nako.
Ayun. Whew.
Pagod yan. Wala na, hindi nakawala yan. Sige.
Malapit na. Ah, malaki. Ayun oh. Ay, lunok. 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 Ayun mga kasima. Whew.
Sige na.
Sige sir, kali uli uli mo na. Eh, kunin mo na. Ayun oh. Assist tayo ni Master Rosel. Loho! Whew! Thank you.
Bingo!
<laughs> Magse-set up na ko ng panibago eh. Whew.
Lupit! Buti hindi naputol.
Ano yan? Line niya? Ano yan? Ah, ay mga kasima, lunok oh. Sige, atras ka, atras ka. Atras. Sige, sadsad mo. Sige, hilahin mo. Ilapit mo. Sige. Malaki.
Malalaki, lalaki.
Kain ba? Kain.
Ang lalaki.
Oo.
Ang laki. Putang kina. Woo! Sinabi ko sa'yo, ilagay mo dito sa dulo eh. Wala kang makukuha dun pag ganitong hapon. Ayun pala yung binigay kong tali.
Oh. Wala na, sinubli ko na oh.
Ay, ayun na.
Magpapain nga ako, papain ko pala isa kasi punta ano.
Putulin mo na dyan oh. Para dalhin mo dun. Ayan. Ang lala, ang lala, mas malaki na yan. Oh. Nakita ko, binabayo na eh. Sinabi ko sa'yo na dalhin mo dito. Kung hindi mo dinala, di yan na naman dinala nila oh. Ah. Chad. Kung hindi na mo dinala dito, di yan na naman dinala nila oh. Ayos. Ayan mga kasima, yan. Ito suli ni Sir Will, Kuya Will, Sir Adam, at ito yung nahuli ko nasa ibabaw. Ayan oh. Apat ngayong hapon, sakay-sakay Master Russell.
Russell, Russell.
Master Russell, yung nandun mag-isa. Gusto niya mapag-isa eh. Ewan ko kung anong lahi nun. Taiko yata, Indiano, Nepali o ano. <laughs> Nalahian yata. Gusto niya nag-isa dun, malungkot eh. May pinagdadaanan siguro yung nandun. Ayun oh, nakaitim. Halos kanina umaga, isa lang yung nadali. Halos twenty na rad kanina umaga eh. Isa lang yung binayo. two, four.
Wilfred Ortiz.
Uh, shout out Wilfred Ortiz. Ito oh. <laughs> Huwag ka na magtra magtrabaho ka ng mabuti dyan ha. Huwag mong isipin tong mga nadali namin. <laughs> Wilfred Ortiz oh. Shout out. Uh. <laughs> Wilfred Ortiz, shout out. <laughs> At yun mga kasima, kami pauwi na. Hindi ko na nabidyoan yung nahuli namin mga kasima. Isa lang yung nadali ko, yung malaki. At hinati ko na rin para sa mga iba natin mga tropa. Ito ang scientific. Ah, salamat sa maghapong kasiyahan, kaibigang dagat. Binigyan mo kami ng maganda-gandang aksyon ngayong hapon.
Ayun, shout out sa lahat ng mga anglers at shout out sa mga nakahuli ngayon at sa mga hindi nakahuli, better luck next time mga kasima. Ah, ganyan lang ang pagpipising. May panalo, pero lahat panalo dahil hindi matutumbasan ang kasiyahan pag nandito ka sa tabing dagat kasama ang mga kapwa natin mga anglers. At yun, salamat sa mga bago nating viewers. Salamat sa patuloy na suporta sa aking munting channel. At hanggang sa muli. Babu!